Ay, pag-spray ito.
Okay.
So for today's video, mga kamananap, welcome back sa pagbalik na mo og upload. Karon lahi na sad ang tirada sa mga mananap. Mamalit mig manok sa Tabuelan Public Market kay bag-o man lang ta nakaswelyo, sige vlog vlog og gihinahinayan og likang sa mga mananap para makatukob na dayon ang mga mananap. Og gipilian sa mga mananap og asay pinakalami og lawas. Huhay ang lawas sa manok ba.
Yeah, dagan at ano. Ato ba niya na maglamat
Inyo ha.
Og gipalitan og mga kalamasers sa mga mananap para kondisyon ang lawas sa manok. Hohay. Og gihapitan og palit sa mga mananap og lawog para kondisyon aw kondisyon oy. Hohay. Og shout out di ko ni ate kay ni support gyud siya sa among vlog latest.
G.
G nga got.
G G nga dar. Oh, yeah, G.
G nga got.
Double G.
Ana.
Oh. Yeah, R G G M.
M.
C.
C nga cat.
Oh. Salamat eh. Dog balo niya te ha.
Sa dito.
Salamat eh.
Og gihapitan og palit sa mga mananap og soft cook para kondisyon ang tinai sa mga mananap. Hohay.
Tinsyo dia.
Available na.
Sila.
Mayor Royal, Ural.
Cook lang ah.
Sarah.
Bangon, tura wag yung ako.
Og naabot ng mga mananap sa dagat, ginihinayan pud nagkoloret ang mga kalamasers.
Paspasag na yun. Bilang na ako.
Yun ito buha.
Yuma! Another reggae flavor from Tropa Vibes. Live session. Itong umaga lang, pagkalambing-lambing ng iyong mga mata, ayaw kong tumingin. Itong umaga lang, pagkagaling-galing ng iyong sumpang wala kaawa sa akin. O kay bilis namang maglaho ng pag-ibig mo, sinta. Daig mo pang isang kisap mata. Kanina'y nariyan lang o ba, bigla na lang nawala. Daig mo pang isang kisap mata.
Kubkob. Og drang inasal sa Jollibee.
May kayong pagkaluto, murag.
Dugo-dugo. Abungkang na pambahaw sa Jollibee ane. Mang inasal sa 7-Eleven ay.
Ayoko
Karan ba?
Itong umaga lang, pagkagaling-galing ng iyong sumpang wala kaawa sa akin. O kay bilis namang maglaho ng pag-ibig mo, sinta.
Ba?
Daig mo pang